I 4, I 4, 5, 6, nine, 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 3, 4 5, 6, 7, 8 nine, nine, ka sa nine, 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 oh nine, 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 isang daan? Oo? Oh. Awan ko! iwan ko. Kate, kate. Sa isang daan, o. Malang. Pag yan, ay nagawa mo ng, ano, sampo na, ano, bilang ng sampo, yung tatlong coins na yan, sa isang daan. Okay. Hello. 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 Hello.

Gawin mo sampo. Oh, oh. Oh. Ano oh, na? Ano na ni? Wala, wala. Maruahi. Bilang sa dia. Oh, ya. Tito dyan, ma. Pizza. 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 Eh, ano mo. Isakto mo sampo. Yung tatlo. Oh, ito. Oh. Oh, mga dritso. Oh, Ano yan? Two, six, eight, <laughs> ten. <laughs> galing mo naman. <no>, mm. <laughs> ito. Three. Ang galing mo naman. Ang

Oh, buhaha! Oh, ka! Oh, ka! Kapalote ka! Oh, na. pare mo sao, kawikong ay, Oh, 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 buhaw, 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 sali. Iloko burojer, Oo! burojer, uh, oh, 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 Four, three, three, malintal, gitlang. Three, four, five. Oh ano yon? Alam kare. Kare, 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 kare,

No. yeah